Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-uusapan natin. Ah, ito pa rin, patuloy pa rin natin pag-uusapan itong mga nangyayari sa ating ah, bayan. Okay, ito nga, um, focus tayo dito ngayon kasi ngayong araw, um, alam naman nating lahat, uh, I think nakikita natin sa balita na merong umatake sa pamilya Discaya o sa kanilang properties at saka sa opisina ng D P W H mga kababayan. Ito yung katanungan natin ngayon. Yung mga umaataking grupo dyan mga kababayan, mga aso nga ba ni Tamba? Oh, yan yung katanungan. Isa sa mga katanungan natin. At ito mga kababayan, para mapagtakpan ito, uh, scandal na budget at flood control projects mga kababayan, walang ibang nakikitang paraan para mailusot ito, kundi martial law lamang. Yan po ay mga katanungan natin na sasagutin natin dito ngayon sa ating pag-uusap mga kababayan. So stay tuned kayo hanggang sa huli kasi uh, bibigyan natin ng linaw at magko-connect the dots tayo dito mga kababayan. Okay? So, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. So, ito mga kababayan. Okay, so I think uh, bago ito nangyaring mga kaguluhan dito, oh, ito ipapakita muna natin tong video kanina mga kababayan. Ito ha. Oh, ah, ito. Mm, ito. Pamilya Discaya mga kababayan. Compound ng mga Discaya. Mm, yan. Comment niyo dyan mga kababayan kung anong reaction niyo dito sa kanilang mga ginawa. Ito mga kabataan, oh. Oh. Oh, yan, oh. Putik. Oh. Uh, may pintura, spray paint. Okay? Yeah, tingnan niyo. Sige. Hmm? Oh, ayan, oh. I think sisirain pa mga kababayan, ha? Oh, tingnan nyo yan, oh. Anong grupo ito? Bayan Muna, oh. May flag ng Bayan Muna, okay? Ah.
Oh, ayan ha. Diyan sa Discaya compound yan, mga kababayan. Punta tayo dito sa D P W H naman. So bago natin discuss ito, bago natin ito pag-usapan, tingnan muna natin kung anong mangyayari. Again, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito, anong reaction nyo dito mga kababayan. Uh, regardless, positive or negative, kung nagustuhan nyo ba ito, comment nyo dyan kung ano nagustuhan nyo. Kung hindi rin, comment nyo rin dyan para malaman natin. Kasi ako mga kababayan, may punto din ako, may point, may opinion din ako dito. Uh, explain ko mamaya kung ano yung masasabi ko dito, kung ano yung nakikita ko. Okay? So punta tayo dito sa D P W H. Ito. Uh, play natin. Ano kung walang sounds? Ito.
Highways o D P W H na mga grupo ng mga kabataan na biktima umano ng pagbaha dito sa Kalakhang, Maynila, partikular sa lungsod Quezon. Ang grupo ay maaga nagtipon-tipon sa tanggapan ng D P W H dyan sa Tondo, Maynila at doon sila nagsagawa ng kilos protesta. Galit na galit ang grupo at isinisigaw nila na isauli ng mga opisyal ng kagawaran ang mga ninakaw umanong pondo na sana ay para sa pagpapagawa ng mga dekalidad na mga flood control projects. Kabilang ang mga ilang estudyante mula sa Katipunan Avenue, lungsod ng Quezon, ang sumama sa protesta. Pero ito naman ay bigla na lang rumisponde ang mga pulis para sila ay buwagin.
Okay mga kababayan. No, ayan daw po ay, yung grupo daw po ay mga biktima ng baha. Okay, sino ba sa atin dito? Comment niya ka dyan, sino ba sa atin dito ang hindi binabaha? I think tayong lahat mga kababayan binabaha. Oh, ilang beses ako personally mga kababayan, yung motor ko ilang beses nang naano eh. Di ba? Sa mga baha, sa mga pagbaha. Oh, ilang beses na po tayong namatayan ng motor habang bumabiyahe sa kalsada mga kababayan ng dahil sa baha. Pero ito, again, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Ito yung nakikita ko dito mga kababayan. Alam natin nga itong mga ginagawa nila, inspired ito doon sa ginawa ng mga tao sa Indonesia. Kasi nga doon sa Indonesia ngayon, inatake yung bahay ng kanilang mambabatas. Ah, kasi daw, ah, sa mga nadiskubre nilang mga korupsyon. Okay? So of course, tayong lahat, na-appreciate natin yun kasi yung mga tao na mismo, ang galit na tao na mismo ang gumawa ng paraan. Oh, ang daming nagsasabi, maraming nagsasabi ngayon na bakit sa Pilipinas walang ginagawa. Okay? So, comment nyo dyan mga kababayan, ano masasabi nyo? Ito ngayon mga kababayan, ang nakikita ko dito, ah, um, okay naman sana ito, nagrally, pero ang ganitong gawain mga kababayan, medyo ako personally hindi ko matatanggap uh, na kung saan humantong sa ganito. Bakit? Okay, ma- okay lang naman magalit. Okay lang maningil sa mga uh, nagkasala, lalong-lalo na dito na sa mga nagnakaw ng pondo ng taong bayan. Pero again, titignan natin mga kababayan ha. <clears throat> Kakaumpisa pa lang ng investigasyon. Iilan pa lang ang mga nadiskubring datos. Bakit ganito kaaga ang ganitong grupo, ah, ang, ang ganitong klaseng aksyon? Okay? Isa yan. Pangalawa. Ah, tanong natin, bakit sa Discaya family at bakit sa D P W H? Of course, alam natin, meron silang nakuha, meron silang ninakaw. Pero tingnan natin yung sarili natin mga kababayan. Common sense natin. Kung tayo ba magagalit at gustong gawin yan, gagawin ba natin yan unang-una doon sa grupong or sa mga taong konti lang ang porsyentong nakuha? Hindi ba natin uunahin yung kung sinong mas malaking porsyento ang nakuha? Kasi sabi ni Mayor Magalong mga kababayan na itong mga contractors nakaka- makakakuha lang yan ng fifteen percent sa total budget. At tapos yung mga taga D P W H, oh, mas maliit. <clears throat> So ngayon, bakit itong grupong to, bakit sila yung inatake? Hindi ba dapat unahin yung mas malaki? Sino nga ba ang mas kumita ng twenty-five percent to thirty percent dyan sa kanilang hatian? Di ba yung mga mambabatas? O bakit itong grupong to wala doon sa bahay ng mga mambabatas na alit at singilin yung mga mambabatas? Bakit wala sila doon sa bahay ni Zaldy Co? Di ba? Bakit wala sila doon sa bahay ni Martin Romualdez? At bakit wala sila doon sa bahay ng mga congressman at congresswomen na humarang na imbitahan si Zaldy Co dyan sa hearing sa Congress? Di ba dapat sila yung unahin natin? Again, sabi ko nga mga kababayan, nakakaduda, naka, nag, nagdududa ako dito. Honestly, nakikita ko dito mga kababayan, ito yung nakikita ko. Ha? Kasi nga, ito yung mga katanungan natin. Bakit ang aga? Kakaumpisa pa lang ng hearing. Mukhang pa, padalos-dalos ito. Kasi dapat mga kababayan, dapat may hinahon muna tayo para hindi tayo magkakamali, di ba? Pero bakit ang aga, konti pa lang nakuhang impormasyon, itong mga taong to nagkagaganito na.
O, di ba? And yet, doon sila pumunta sa mas konti lang na nakuha at hindi doon sa mas malaki. Ito yung nakikita ko, mga kababayan. Ah? Una kasi yung D P W H, yung mga contractors, mga kababayan, hindi yan ganyan ka-confident, hindi yan ganyan ka, anong tawag nito? Magka, magkaroon ng lakas ng loob kung wala yang pumoprotekta sa kanila, kung wala yang contact na mas malaking tao sa gobyerno. Kaya nga nagkakaganyan yan kasi alam nilang may magproprotekta sa kanila. Ah? So ito yung nakikita ko, mga kababayan. Itong ginagawa, ginagawa ng grupong ito, unfortunately, again, comment kayo dyan kung agree or hindi kayo agree dito sa sinasabi ko. Itong grupo na, grupo na to ha, nakikita ko na mga aso ito ni Tamba at ni Zaldy Co. Bakit? Sa tingin nyo ito, gag, pag gaganito, wala itong, wala itong grupong to, wala itong matatanggap? O, nagbubulahan tayo dito. O, taas kamay or comment kayo dyan sa comment section kung handa niyong gawin itong ganitong klase ha, na aksyon ng- ngayon. Or katulad ng grupong ito, sinong gustong sumali sa grupong ito nang walang bayad? Comment nyo dyan. Ako honestly, mga kababayan, gusto kong gawin ito doon sa mga kongresistang mapatunayang nagkakasala. Kasi ini-expect natin na magtatrabaho sila para sa taong bayan pero nagnanakaw. So sila talaga dapat. Kaya ako handa akong gawin yung nangyari sa Indonesia or ginawa ng mga Indonesian citizens doon sa kanilang mambabatas. Ang problema dito ito, pribadong tao. Konti lang percentage na naku- nakukuha. Imagine niyo yan, fifteen percent lang nakukuha ng contractors, ganyan sila kayaman. Isipin niyo how much more yung mga nakakuha ng twenty-five to thirty percent na wala man lang ginagawa. O, di ba? So yun nga, sino sa atin dito ang handang gawin ito diyan sa pamilyang Discaya kung walang bayad kang matatanggap? Sinong handang magpakulong? Kasi ito, posible ito makakasuhan, mga kababayan, itong mga taong to. Sinong handang magpakulong para gawin ito ng walang bayad? O, I doubt, mga kababayan. Kasi ito, ang paniniwala ko dito, mga kababayan, Itong si Tamba, si Martin Romualdez at si Zaldy Co, paniniwala ko dito, meron itong uh, anong tawag nito? Inaalaga ang mga grupo katulad nito. Oh, wag na natin sabihin mga N P A. Ah, wag na natin sabihin. Ah, oh, sabihin lang natin itong mga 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 uh, matatapang na grupo, yan na lang para para fair po tayo. Kasi ito yung grupong magproprotekta sa kanila mga kababayan kapag darating yung panahon ng katulad na katulad ng ganito. Na kung saan kung kailangan nilang ng mga tagagulo sa bansa para mailihis yung nangyayari or yung mga mga nabistong kalokohan nila, meron silang matatawag na grupo. Katulad nito. Again ha, again, kung kung naniniwala kayong ginagawa ito ng mga taong to dahil talaga uh, sa kanilang pananawagan ng uh, hustisya, accountability, at hindi dahil sa bayad, eh, comment nyo dyan. Okay? Yan yung nakikita natin. So anong nangyayari dito mga kababayan? Again, kung buksan lang natin yung kaisipan natin, ah, ito yung nakikita ko. Yun na nga, ito, matatawag ko na itong grupong to, aso ito ni Tamba. Kasi, bakit mo, bakit kayo nandyan? Bakit yan yung mga taong hinahanapan nyo? So, ang daming kontratista. So, lahat ba ng bahay, bahay ng mga kontratista, gaganyan ninyo? Hmm. Bakit hindi kayo pumunta doon sa uh, bahay ni Zaldy Co? Bahay ni Martin Romualdez? Bahay ni Janette Garin at ni Congressman Abante na kung saan sila yung humarang na sana si Zaldy Co ay imbitahan dyan sa, Sene, sa Congress hearing. Imagine niyo ngayon mga kababayan, may lumabas na balita. Ewan ko lang kung totoo, hindi ko pa verified ha. Uh, may lumabas na balita na si Zaldy Co ay hinatid yung kanyang anak sa Boston. Kasi doon mag Boston University, kasi doon daw mag-aaral. Imagine niyo yan ha. Congressman ka. Yung anak mo dapat doon mag-aaral sa Boston. Oh. O bakit wala kang tiwala dito sa education ng Pilipinas na siyang pinagsisilbihan mo?
E pangalawa, si Zaldy Co nandun daw sa Amerika para magpapa, magpapagamot. Ganon din. Bakit wala kang tiwala dito sa mga hospital sa ating bansa? Yan kasi mga kababayan yung problema. Uh, ninanakaw kasi. Kasi kung gusto talaga, kung serbisyo talaga ang hanap nila, unang-una mga kababayan, dapat gumawa sila ng batas na kung saan ipagbabawal nila unang-una na sila or kanilang anak na mag-aral sa private schools at sa ibang bansa. Dapat mag-aral sila. Dapat gumawa sila ng batas na yung mga pamilya nila at anak nila na mag-aral dyan sa public schools. Para malaman talaga nila kung ano yung tunay na estado. Ito, pangalawa, dapat maggawa din sila ng batas na kung kailangan nilang pumunta ng hospital at magpa-hospital, dapat sa public hospitals din. Dapat hindi sa private, di ba? Kasi empleyado ka ng gobyerno eh. Oh, taong bayan, tax ng taong bayan ang magbabayad sa hospital bills mo. So bakit ka pa doon sa private? Di ba? So ang nangyayari ngayon mga kababayan, I hope mali ako. Okay? Kasi ito yung nakikita ko ha. Uh, kasi itong pag-iisip ko mga kababayan, paminsan-minsan ang lalayo na ng uh, medyo malayo na minsan yung naiisip ko eh. Ah, di ba? Nakikita ko dito mga kababayan na itong mga grupong to madadagdagan pa ito sa mga susunod na araw. Ito, konti lang ito eh. I think isang grupo lang ito. Expect tayo na itong si Tamba, si Zaldy Co, maghahanap, maghahanap or magtatawag pa ito ng ibang grupo na sasali dito para talaga magkakagulo mga kababayan. Para magkakaroon talaga ng komosyon sa daan, uh, away ng mga rallyista at pulis. Uh, anong purpose dyan? Unfortunately, yun nga mga kababayan, sana mali ako. Kasi nakikita ko dito, kapag mangyari yung ganyan, katulad ng sa Indonesia, ha? Mapipilitan yung si P B B M na mag-declare ng martial law. Kasi wala nang, hindi nakakayanin ng pulis eh. Hindi nakakayanin ng mga security na kontrolin yung mga rallyista. Maninira na ng gamit, uh, mangdadamay na ng ibang tao. So, walang ibang paraan kundi para makontrol ito, o kailangan mag-declare ng martial law, mga kababayan. Yan yung nakikita ko. At kapag na mangyari yan, may declaration ng martial law, Most likely, lahat ng issues, mga kababayan, lalong-lalo na dyan sa twenty twenty-five budget at sa uh, annual budget, ha? National budget, at sa mga issues dyan sa mga infrastructures at flood control projects, matatabunan yan. Ililihis nila yan yung issue na yan. And of course, since matatabunan yan, oh, makakalimutan ng taong bayan na itong dalawang to dapat ang sumagot sa uh, dinami-dami ng katanungan ng taong bayan. Itong si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Hmm. Kasi ngayon nga, Zaldy Co, mga kababayan, hindi nga mahanap eh. Di ba? Imagine niyo yan, ha? Patuloy yung sweldo niya. Hmm. Uh, ni hindi pa nga naka-attend simula nung mag-umpisa yung twentieth Congress. Bakit pinayagan ito ni Martin Romualdez? Again, ha? Alam ko merong naka-appreciate dito sa ginawa ng mga grupong ito. Pero again, mga kababayan, dapat mahinahon po tayo ngayon. Kasi baka magkamali tayo at uh, maibunto natin yung galit natin sa maling tao or sa maling grupo. Okay? Again, naintindihan natin itong mga ginagawa nila kasi nga lumalabas sa initial investigation, mga kababayan, na mukhang may ninakaw ito or kasabwat ito sa nakawan. Pero again, maliit na isda lang ito. Doon tayo sa mas malaki. Huwag sana nating ilihis, huwag sana nating kalimutan kung sino yung ugat dito. Okay? Ito, itong grupong to, bakit natatakot ito? Bakit hindi ito pumunta doon sa Congress? Sa tingin nyo ba natatakot ito? Natatakot kaya ito? Or yung mga taong sinasabi ko ang nagbayad nito para manggulo? Kasi itong mga itong contractors at taga D P W H, mga kababayan, ano lang naman ito eh. Um, kung sa chess pa, pawn. Oh, ito yung mga sacrificial lamb. Oh, ang sasabihin lang yan, ha? Ah, pakulong na lang kayo. Uh, stay lang kayo sa bilangguan ng one year, two years, kami na bahala sa pamilya nyo, sa supply. Oh, then, kapag nakaupo na itong taong to sa posisyon, oh, well, <clears throat> labas na kayo.
Parang ganyan yan. Ah. Connect the dots. Ano nangyari kay Janette Garin, mga kababayan? Di ba? Oh. <clears throat> Tingnan nyo nangyari kay Janette Garin. Sabi prosecutor, prosecutors nga kaya na nilang ma-, ma-, ma-convict si Janette Garin. Pero ano, oh, pinaatras. Kasi nagiging kaalyado. Oh. Bakit natin nasabi ito? Tignan nyo, obserbahan nyo yung sagot ng mga resource person, ng mga kontraktor, ni Discaya, ng taga D P W H na si Alcantara, di ba? Honest eh. Agree ka agad. Dapat ka bang kasuhan? Yes, Your Honor. Mm. Saan ka makahanap ng taong ganyan? O, di ba? Anyway, so again nga mga kababayan, i-comment nyo dito kung agree ba kayo dito sa nakikita ko or disagree kayo dito. Okay, tapos explain nyo yung kung anong masasabi nyo dito. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay?